Ang pag-ihip ng ikalimang anghel sa kanyang pakakak. Sa mga nagdaang pag-ihip ng mga anghel sa kanilang mga pakakak ay direktang tinamaan nito ang ibang mga bagay tulad ng dagat, mga halaman, mga hayop at iba pa. Subalit sa tatlong natitirang pag-ihip ng anghel ay di hamak na ito ay mas matindi kaysa sa mga nakaraan, sapagkat mula sa ikalimang trumpeta hanggang sa matapos ito, direktang tatamaan nito ay mga tao. Merong pitong trumpeta ang binabanggit sa Book of Revelation. Ang pag-aaral sa mga numero sa Biblia ay tinatawag na numerology. At ayon sa mga scholars, ang bawat numero ay may ipinahihiwatig na kahulugan. Tulad na lang ng number seven. Ayon sa kanila, ang number seven is number of completion at judgment. Completion dahil sa lahat ng mga nilikha ng Panginoon kasama ang tao ay sa ikapito nagpahinga ang Diyos. At ang isang buong linggo ay binubuo rin ng pitong araw. Maging ang buong mundo ay binubuo ng pitong kontinente. At sa Book of Revelation ay may binabanggit na seven trumpets, seven churches, seven seal, seven bowls, at marami pang iba. Mula sa pag-ihip ng unang anghel na kanyang pakakak hanggang sa ikaapat ay may tatlong natitira. Tinatawag ito sa English na three woes. At ano naman ang ibig sabihin ng woe? Ayon sa Bible Dictionary ay ganito ang impormasyong ating malalaman. Mula sa Strong's G three five nine, woe, an expression of grief or denunciation. Ito mga kaibigan ay matindi. Para ating mas maintindihan, simulan natin ang pagbabasa mula sa Revelation chapter nine verse one. At humihip ang ikalimang anghel, at nakita ko ang isang bituin na nahulog sa lupa mula sa langit, at sa kanya'y ibinigay ang susi ng hukay ng kalaliman. Ayon sa talatang ito, ang kalaliman ay mabubuksan dahil sa isang susi na ibinigay sa isang bituin. Maliwanag na ang bituin rito ay hindi ito literal na bituin na ating nalalaman, sapagkat ang bituin dito ay binigyan ng susi.
At binuksan niya ang balon ng kalaliman at napailanglang ang usok mula sa hukay na gaya ng usok ng isang malaking lutuang bakal, at nagdilim ang araw at ang himpapawid dahil sa usok ng hukay. May mga grupo na naniniwala na kung sakaling ito ay matupad na, ang katuparan daw nito ay bulkan, sapagkat ayon sa kanila, kapag sumabog ang bulkan at kapag marami ng mga alikabok sa himpapawid, nagsasanhi ito ng kadiliman sa mga lugar sapagkat tinatakpan nito ang araw. Marami naman ang kumukontra rito. Marami ding nagsasabi na ang katuparan nito ay mga nuclear weapon. Ang kanila namang paliwanag tungkol rito ay dahil sa sinasabi ng Biblia, gaya ng lutuang bakal, at ang mga nuclear ngayon ay gawa sa bakal. Bawat mga religious group ay may mga paliwanag tungkol sa bagay na ito. Meron ding mga nagsasabi na hindi naman ito literal na mga bagay na gaya ng ating nalalaman. Ito pang isa, meron pang ang nagsasabi na ito raw ay mga zombies sapagkat bubuksan ang kalaliman at may mga lalabas dito. Sa versikulo tres, maliwanag na may nagsilabasan dito. At nangagsilabas sa usok ang mga balang sa lupa at binigyan sila ng kapangyarihan na gaya ng mga alakdan sa lupa na may kapangyarihan. Ayan, ayon sa talatang ito, may naglabasan na mga balang. At ano naman ang kapangyarihang ibinigay sa kanila? Sino naman ang kanilang mga pahihirapan? Nakakapangilabot ito mga kaibigan, sapagkat ipinaliwanag sa verse four kung sino ang kanilang mga pahihirapan. At sinabi sa kanila na huwag ipahamak ang damo sa lupa, ni ang anumang bagay na sariwa, ni ang anumang punong kahoy, kundi ang mga tao lamang na walang tatak ng Diyos sa kanilang mga noo. Ayan, direktang mga tao ang tatamaan nito. Hindi mga damo, hindi mga kahoy, kundi mga tao mismo na walang tatak ng Diyos sa kanilang mga noo. Maliwanag rin na hindi pala lahat ng tao ay tatamaan nito, kundi yun lamang mga taong walang tatak ng Diyos sa kanilang mga noo. At sigurado rin na ang mga taong may tatak ng Diyos sa kanilang mga noo ay hindi maghihirap sa panahong ito.
Kaya mga kaibigan, kung anuman ang pangyayaring ito in the future, ngayon pa lang mga kaibigan, manampalataya tayo ng buong puso sa Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, sapagkat may proteksyon ang mga taong may tatak. Ano naman kaya ang tatak na tinutukoy na ito? Sa Book of Ephesians chapter one verse thirteen, may tatak na tinutukoy rito na sa kanya'y kayo rin naman pagkarinig ng aral ng katotohanan ng Ebanghelyo ng inyong kaligtasan. Nasa kanya rin naman mula nang kayo'y magsisampalataya ay kayo'y tinatakan ng Espiritu Santo na ipinangako. Ayan, may tatak na tinutukoy rito at ang tatak na ito ay ang Espiritu Santo. At alam nyo ba mga kaibigan na sa paghihip ng ikalimang anghel sa pakakak na ito, mahihirapan lamang ang mga taong walang tatak ng Diyos, subalit hindi sila mga mamatay, sapagkat ang mga balang ay hindi binigyan ng kapangyarihang pumaslang ng mga tao, kundi magpahirap lamang. Mabuti sana kung mamamatay, at least matatapos ang paghihirap. Ngunit ayon sa Biblia, hindi sila mamamatay. Sa verse five, at pinagkalooban silang huwag patayin ang mga ito, kundi pahirapan nilang limang buwan. At ang kanilang pahirap ay gaya ng pahirap ng alakdan kung kumakagat sa isang tao. Napakatindi nito, mga kaibigan. Bakit ko nasabing matindi? Sapagkat ang mga taong makakaranas nito ay nanaisin na nilang mamatay. Hindi nanaisin ng isang taong mamatay kung hindi matindi ang paghihirap na kanyang dinaranas. At sa mga araw na yaon ay hahanapin ng mga tao ang kamatayan. At sa anumang paraay hindi nila masusumpungan at mangagnanasang mamatay, at ang kamatayan ay tatakas sa kanila. At mapapaniguro din natin mga kaibigan na ang mga balang na ito ay hindi katulad ng balang na ating nalalaman, sapagkat ayon sa Biblia, sila ay parang kabayo, subalit ang kanilang mga mukha ay parang tao, at ang anyo ng mga balang ay katulad ng mga kabayong nahahanda sa pagbabaka, at sa kanilang mga ulo ay gaya ng mga putong na katulad ng ginto, at ang kanilang mga mukha ay gaya ng mga mukha ng mga tao.
Ayan, kaya masasabi natin na hindi talaga ito balang na kagaya ng ating nalalaman. At sila'y may buhok na gaya ng buhok ng mga babae at ang kanilang mga ngipin ay gaya ng mga leon. At sila'y may mga baluti na gaya ng baluting bakal at ang ugong ng kanilang mga pakpak ay gaya ng ugong ng mga karo at ng maraming kabayo na dumadaluhong sa pagbabaka. Kaya hindi talaga ito balang. Marami ang mga nagsasabi na ito ay mga kasundaluhan at sila'y may mga buntot na gaya ng mga alakdan at mga tibo, at sa kanilang mga buntot naruroon ang kanilang kapangyarihan upang ipahamak ang mga taong limang buwan. Sila'y may pinakahari na anghel ng kalaliman. Ang kanyang pangalan sa wikang Hebreo ay Abaddon at sa Griego ay may pangalan siyang Apollyon. Kung ikaw ang tatanungin, mga kaibigan, ano kaya ang ibig sabihin ng paghihip ng ikalimang anghel sa kanyang pakakak? Maliwanag na kapahamakan ang tinutukoy sa mga talatang ito. Hindi rin ito pananakot sapagkat sa mga talatang ito nakita rin natin kung paano ito malusutan. At ito nga ay ang pagkakaroon ng tanda ng Diyos sa kanilang mga noo. Isabuhay ang Ebanghelyo, tanggapin ito, manampalataya ng buong puso hanggang sa katapusan ng ating buhay o hanggang sa muling pagpaparito ng ating Panginoong Hesukristo. Magandang araw sa inyo. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.